Dahil sa masamang panahon, na-delay ang pagtanggal ng mga nakabarang water lily sa Rio de Grande de Mindanao na sanhi ng baha sa ilang lugar doon. Aabutin pa raw ng hanggang isang buwan bago tuluyang maalis ang mga dumarami pang water lily. Umabot na sa 10 bayan ng North Cotabato ang lubog sa baha, habang 13 naman sa Maguindanao. Sa evacuation center, nagsisimula ng magkasakit ang mga bata. Samantala sa gitna ng pagbaha, isang tatlong taong gulang na bata ang patuloy pang hinahanap matapos siyang mahulog sa tubig mula sa kanilang bahay. Live mula sa Cotabato City, may report si Steve Dailisan. Steve?
Jessica, habang tuloy-tuloy na inaanod yung mga water lily mula sa Liguasan Marsh patungo naman sa Rio Grande de Mindanao, ay magtutuloy-tuloy din itong kawing-kawing na problema na ng mga taga Cotabato City. Bukod dun sa masisikip na mga evacuation site, Jessica, bunga nga nung matinding pagbabaha rito ay yung peligro rin ng buhay naman ng mga residente rito. Kaninang umaga, Jessica, isang batang babae nga yung nalunod at hanggang ngayon hindi pa siya nakikita. Abala sa pagsisid ang mga miyembro ng Special Action Force sa silong ng ilang bahay na lubog sa tubig baha sa Poblacion 1. Ang mga rescuer, binaklas na ang sahig ng bahay na ito pero di pa rin natagpuan ang 3 taong gulang na si Warda Kumiling.
7 to 10 feet. Oh, dyan.
Pero hindi naman kaya natangay yung agos na yung bata dun sa...
Hindi pa nga tayo makasure.
Masikip.
Bandang alas 10 ng umaga ng aksidenteng mahulog sa baha ang bata. Nalingat daw mga nagbabantay na kapatid habang nagtitinda sa palengke ang kanilang ina.
Marami akong anak. Natatakot lang ako eh. Ayoko talaga dito magtira. Gusto ko doon lang kami sa ano, malayo dito sa tubig. Mahirap talaga.
Sa monitoring ng lokal na pamahalaan, patuloy ang pagtaas ng baha sa mga lugar na apektado ng pag-apaw ng Rio Grande de Mindanao. Mula sa 23, umakyat na sa 26 ang apektadong barangay dito sa Cotabato City. Dahil dito, mahigit 2,000 pamilya ang nanunuluyan sa mga evacuation site.
Ganito yung typical na sitwasyon sa mga evacuation site ngayon dito sa Cotabato City. Yung mga evacuees, hindi rin sila makapagpahinga dahil parot pa rito yung mga estudyante na may pasok sa eskwela. Kahit pa medyo maulan ngayon, ay kalaban pa rin nila yung matinding init at yung maalinsangang pakiramdam dahil siksikan sila rito. At tuwing gabi naman, kalaban nila yung matinding lamig mula rito sa sahig dahil tanging mga banig lamang at sako yung pantakip nila.
Ang anak ni Bailani Muson, 3 araw nang inuubo, sinisipon at nilalagnat.
Malamig talaga. Kaya lang, konting tiis lang kasi wala tayong magagawa eh.
Diarrhea naman ang tumama sa apo ni Kadia Tungkali, bukod pa sa rashes na tumubo sa balat ng bata.
Sa tubig din siguro ito kasi napaliguan ko ng kahit na pinainit na tubig din, parang hindi rin matablaan.
Oo, opo.
Mga 2 linggo na ito. At pagkatapos ng 2 linggo, pagpatuloy pa ito, mauubusan na rin kami ng stocks dito. Ng gamot.
Bukod sa pagkain, damit, banig, kutson, kailangan din ng mga residente ng malinis na tubig na maiinom. Pero sadyang kailangan panghabaan ng mga residente ang kanilang PC lalo't patuloy pa rin nadaragdagan ng mga water lily sa Rio Grande de Mindanao. Kanina kinastigo ang DPWH sa pulong ng City Disaster Risk Reduction and Management Council dahil daw sa mabagal nilang pagkilos sa pagpapaanod sa mga water lily.
Mano-mano na ito. Mukhang hindi tayo tinutulungan ng DPWH. And there was only one time, that was yesterday, Sunday afternoon, na siguro na konsensya na yung district engineer, pinadala niya yung isang water master doon sa atin.
Sagot ng DPWH, di raw sila nagpapabaya.
Pinipilit namin na magiging operational on a 24-hour basis. Kaya lang talagang hindi kaya ng mga operators natin at saka yung makina din, kailangan din natin medyo iparelax. Nagkaroon kami ng consensus sa during our lunch meeting to even look for possible barge that we could utilize. So talagang ako hanggang Cagayan de Oro, naghanap ako ng marintahan natin na barge.
Jessica, kabilang nga sa tinalakay sa pulong kaninang umaga sa CDRRMC ay ang paglilipat na ng mga equipments mula doon sa Presidential Task Force on Mindanao River Basin patungo sa DPWH Region 12. Yan ay para magkaroon daw, Jessica, ng malinaw na accountability at hindi yung nangyayari ngayon na nagkakaturuan sa responsibilidad. Jessica.
Steve, diretsong tanong na sa'yo, no? Nararamdaman ba ng mga Tigarian ang presence ng national government sa sakuna na kanilang pinagdaraanan ngayon?
Sa ngayon, Jessica, wala pang maramdaman talaga na tulong mula sa national government, although may instructions daw si DPWH Secretary Rogelio Singson na igamitin na lahat ng mga resources ng DPWH dito, kabilang yung mga backhoe at yung mga payloaders. Ang kaso, Jessica, hindi rin naman pa nakakarating yan dito, kaya wala rin naman yung barge na pagsasakyan yan para makalapit dun sa mga water lily. Kaya hanggang sa ngayon, mabagal pa rin yung pag-aalis ng mga nakabarang water lily sa Rio Grande de Mindanao, Jessica.
Okay, just to give our viewers overview kung gaano kalala itong problemang ito, no? Kasi baka akala nila simpleng baha lang ito. Ilang bayan nga ulit ng North Cotabato at Maguindanao ang apektado na nitong pagbaha?
Alam mo, Jessica, yung mga apektadong bayan sa Maguindanao ay yung Pagalungan, Nagpunta rin tayo sa Datu Montawal, meron din dun sa Sultan Kudarat. Dito sa Cotabato City kasi, Jessica, almost 12,000 families yung affected. And out of that figure, eh, mga 9,000 families yung home-based pa rin na nanatili dun sa kanilang mga bahay. Natatakot kasi silang umalis dahil merong mga nag-ooperation bangka pa dito, Jessica, yung mga nagnanakaw. Kaya more than 2,000 families lamang yung nananatili sa evacuation site. Pero just imagine kung yung buong bilang na 12,000 yung mananatili sa evacuation site, hindi rin kakayanin dahil nga limitado yung mga evacuation site, yung ibang mga paaralan na supposedly ay gagawing pansamantalang silungan ng mga binabaha, ay binabaha rin yung eskwelahan. Kaya naman yung mga eskwelahan na available ngayon ay may pasok din. Tapos yung kondisyon ng mga residente, ng mga evacuees na nando doon, Jessica, eh hindi rin naman kaaya-aya. Kasi nga, habang nandoon sila nananatili sa mga covered courts, merong klase, maingay yung mga estudyante. Gaya nung na-report natin kanina, yung tinutulugan nila doon, Jessica, paggabi, nakikita natin karton lamang, tas yung iba sako. So, ganun ang sitwasyon. Wala pang malinis na tubig silang naiinom. Kaya siguro yung iba.
Okay, ulitin lang natin ha. Okay, ulitin lang natin. 10 bayan ng North Cotabato, 13 bayan ng Maguindanao. Yan na ang nireport na apektado nitong baha. And it's just not a question of weather kasi kahit hindi umuulan, barado pa rin yung ilog ng water lily. So mukhang matagal itong problemang ito.
Tama ka dyan, Jessica. Pero alam mo, tuwing gabi kasi dito sa Central Mindanao, umuulan. Kaya naman nadadagdagan pa yung mga naaanod na water lily mula sa Liguasan Marsh patungo dyan sa Rio Grande de Mindanao at dyan nagkakaroon ng pagbabara. Kaya hindi nakakalabas sa dagat. Kaya habang magpapatuloy yung pag-uulan dito, medyo bad news nga yung nababalitaan nila na kung sakali dadaan dito yung low pressure area o di kaya mabubuo itong bagyo, eh mas lalala talaga yung problemang kinakaharap nila ngayon dito, Jessica.
Okay, abay ilang araw na tayong nagre-report tungkol sa sitwasyon dyan. Hanggang ngayon eh parang wala tayong nakikitang malakihang effort para maibsan yung sitwasyon dyan, Steve.
Tama ka, Jessica. Alam mo, 1.4 million pesos na raw yung inilabas na pondo para dun sa relief goods. And dahil tumatagal itong problema at marami pa rin, nadadagdagan kasi, Jessica, yung bilang ng mga naapektuhang pamilya, kaya nagkukulang din yung budget. Kaya ang hiling ng mga taga rito, aksyon na na ng national government itong kanilang problema. Bigyan na sila ng sapat na pondo para masolusyonan ito, para nang sa gayon eh, hindi naman maging pangmatagalan itong problema kinakaharap nila, Jessica.
Okay, lalo pat yung mga lugar dyan, yung mga bayan dyan are among the poorest in the country, di ba? Maraming salamat, Steve Dailisan.
Tama yan.